Ngumpay.
Nangumpay? Hello guys, mga katikang natin dyan, kumusta kayong lahat? For today's video, request sa ating uh, sponsor, hanapin natin si Marie. Si Marie po, nadaanan lang namin sa nakaraang linggo, nanguha ng uh, pagkain ng uh, baka sa tabi ng kalsada. So ngayon, samahan nyo kami, balikan natin.
Daan ata tong tindahan. Sarado. Kini kailan ni siya.
Nay, asa nagpuyo tong kuan, katong si Marie?
Itong murag ngumpay ba?
Asa siya nagpuyo?
Dahil lang ni.
Asa na ilang balay gyud?
Na dito sa Purok Bungon.
Nana siya mama magpapa?
Ang iyang mama nga pudo man din nanarbaho.
Iyang papa?
Wala. Kuan ra siya kanang iyang mama murag kaupat ng anak walay papa.
Ya wa ka kabantay asa siya ron?
Na din na. Wala pa siya muli dito kay mura mura lagi siya naog-daog dito. Dinaog-daog dito siya ba niya. Kanang bunalan sa apuhan. Anak gina siya diha magistaran.
Yan po guys, ah, nandito daw.
Luoy man kay na to siya kay dinaog oh nara eh dinaog-daog dito ba bunalan.
Di, na nagian mo na namo ko datong diha ba?
Na naabot lagi na siya diri nga. Murag dako ag labhag ana diri uy. Kanang murag dako gid kay ang kahoy gibunal siya ba.
Hmm.
Dako kay labhag ang paa.
Dagko na na iyang mga mga igsuon.
Oh, murag ang edad siyang igsoon kanang sunod niya murag pud og twenty-seven man guro.
Ah. Alisa.
Ningon ba yung tana? Ningon ba yung tana siya mantag mo balik to siya tagaan ko niya kwarta.
Ah. Mare, naka nakaila pa ka namo?
Kaila man ko.
Ha?
Kinsa man diay ka?
Kato bang niya to katong nagkumpay ka.
Nangumpay man ko dito. Tagaan man ko sa ragger bugas.
Oh, mao bitaw na siya.
Mao ni.
Oh.
Wala na ka kainomdom namo?
Hinumdom man ko.
Oh.
Nagmotor man gud mi, nagmultikab nagmultikab man gud mi ato no.
Natikab la mo.
Mm, gali sa islog sare, na ako'y pangutana nimo.
<laughs> Man.
Yan po guys, ah, nandito po si Mare, yung uh, nadaanan natin noong nakaraang linggo nga nanguha ng pagkain ng hayop doon sa tabi ng kalsada. So si Mare, Mare ito yung pangalan no. So hinanap ka namin ngayon.
Hmm.
Mayroon kaming sorpresa sa inyo. Nya karon asa man ka nag nag-abot karon?
Dire ra.
Dugay na ka diha?
Dugay ra man ko dire.
Sa ilahang Bonita?
Ala buning.
Bonifacia.
Bonifacia.
<laughs> Luy siya. <laughs> Siya magkay.
<laughs>
Kinsa may imong gidada?
Gipangita ka namo kay naa mi tuyo nimo.
Gaya gay tuyos ko ah.
Oo. Okay ra ka?
Okay ra ko eh.
Inborn gani siya nani.
May may giligya sa
Ha?
Unsa ko taon yung gibaligya.
elastic.
Kani, mopalit ka?
Di ay. Kay oo ko kwarta.
Nagtanong po si Marie na ano po yung uh, binta natin, yung tinda natin.
Oo ko kwarta.
Ha? Wala kay wala kay kwarta?
Ah.
Mare, ang imong mama nagtrabaho pod.
Trabaho minyo na pod.
Naminyo na puglain. Imong papa?
Ko papa oy sa una.
Wala man na siya papa sir. Kuan man ni siya kato intawon ning nahitabo nga gitabangan iyang mama ba og lima ka buok niya mo ni siya na inani na tawo.
Namatay na akong papa gapon.
So na-rape di iyang mama ni.
Nari.
Di siya ang ano, anak.
Siya mo'y anak.
Ah, karon po ba?
Hmm.
Pero kay balo ni siya?
Wala.
Wala.
Kay siya kalibutan.
Karon?
Hmm.
Pero wala siya kay balo asa iyang papa.
Wa. Wala may ni
Wala na siya nailhan no, mga papa. Wa jud kay nailhan ng papa mare.
Wala may ni kay kuan man ni lima ka buklaki man ang katong gipakuan nila gi nga preso gani ang lima.
Wa ko ilan kong papa nako.
Nga priso.
Oh. Kay gikuan man sa gikuan man gito sa inahan kay gitabangan lagi intawon ang kuan ani mama ani.
Ah, ganun po ba? Nare pala iyang kanyang mama, tapos siya ang naging bunga. So napriso gyud tong mga katong lima.
Katong nagkuan siya nag-among-among.
Nasa nag-among-among siyang mama.
Oh, dili man sad taon to insakto kabuot iyang mama gud.
Ah, bali na kan gani.
Ina inani po kabuot ba.
Ah. Dugay na ka dinhi nagpuyo silang Nanay Bonita.
Dugay naman ko eh.
Wa na ka ni uli didto?
Dugay lang ko wa ko muli sa mua. Di sungog naman ko nila.
Suginli og giunsa ka sa imong lolo.
Oh, sige, sige. Magistorya ta, diha lang ta silang Nanay Bonita. Diha lang ka namo taga-grasya, no? Mas maayo siguro na.
Ah. Nako to inday.
Unta, adto ta didto na. Do doon tayo.
Dili man gud siya mag kanang dito kay ilang tungogon ba ya dili kay kuan ra man namo amo ra ula-ulahan.
Oo. Muluoy man ang kahimtang nanay.
Nako dito inday.
May gani ni siya kay maka mo istorya-istorya pa, no?
Taw.
Kanang uban gani nga di na gyud. Hmm.
Luya.
Yan po guys, si Marie, dito pala nakatira sa bahay na ano po, yung na-vlog natin noon. Dito pala nakatira ah. Ayo, mayang hapon. Yan po guys, ah, sa nakaraang mga linggo po, nag-scout po kami. Isa sa nadaanan namin, ito si Marie. No, Marie ang pangalan ni mo, no? Ang request sa sponsor natin, hanapin natin ulit si Marie. So dito pala nakatira si Marie sa na-vlog natin noon, si Nanay
Buning, buning angga.
Buning.
Bonifacia ang girubanyagan ko gyud ang buning.
Oo. Si si Nanay Buning po, napuntahan natin dito noon, na nabigyan natin ng ayuda din. So si ito pala si Marie, dito pala nakatira. So Nay, uh, asa man tong mga kumpay nga gipanguha ni kuan?
Pagkaon sa baka, nya man sa amo.
So sa oh, dugay na ni siya rin nagpuyo sa inyo ha.
Ay kabalik-balik na muuli kay mura na ba.
Ya muuli siya, babalik naman. Bunalan ko na sa iyang apuhan, ngari po dagat na po. Mura na na po parente, kaya pinaangkan man ang inahan ani, ako man pong pag-umangko nagpaanak.
Ah.
Nga nagminyo maglain.
Naminyog lain.
Mm.
Ah, mao ba?
Mm.
Oo. So Mare, mangutana ko nimo, nganong wala naman ka puyo didto sa imuhang kauban imong mga igsuon?
Suhugan man nilang dako. Sa bilya.
So sungugon kanila?
Bilya.
Mm. Mm.
Suhugon man ko nila.
Daghan mo, pila mo kabuk magsuon?
Giadap ang usa.
Nagipaadap ang isa?
Itong manggod ako.
Upat sila.
Upat.
Upat mo? So ang imong mama, asa man imong mama karon?
Ninyo.
Naminyo na lain?
Jud. Lain.
Oo. So wala na ni wala na ni uli sa inyo ha?
Chocolate ba? Wala. Uli ra man dere nagkalag dire.
Atong kalag-kalag ni uli.
Uli.
So naa day mo nagpuyo day sa imong lola po didto. Sa imong lola diha wala po diha karon.
Tuwa man syudad.
Nya si ang kinsa ra may naa diha?
Lolo ra nako.
Lolo. Dagko na sad imong mga igsoon, mga pila po edad ani ang mga igsoon na didto?
Mura.
Dagan na gyud. Ang
Daga na pod.
Mm.
Ah.
kinamanghuran kay
Lain-lain sila kamahan.
dose anyos.
Kanang silang upat.
Hmm.
Pinaangkan taon sila.
Silang apat na magkapatid, iba-ibang ama. Ilain-lain og amahan.
Lain-lain. Mm.
Mm. Si Mare, dito siya namalagi kay Nanay, Nanay Buning, kamag-anak din nila. Kasi doon daw sa tinitirhan niya, gidaog-daog kanila.
Ogon nila. Ilang ko suogon ba?
Oo. So mao nang ni ari ra diri ra kanang kuan.
Arela ko.
Oo. So ang ida Ha?
Kamo naghatag no? Sa among bugas.
Oo. Kami itong naghatag nimo og bugas.
Katong tanom.
Oo. Eh asa man ron ang imong liso?
Turi tanom ton perping.
Gitanom na?
Hmm.
Turok na ang palaya.
Turok paliya.
Oo. Oo.
Upo man ito usa, turok na po.
Oo.
May pa ninyo.
Ako din si Kuya Rene.
Kane?
Kuya Tata.
Nangutahan na nagitawon siya eh.
Kuya Tata.
Oo. So yan lang po siguro bro, no?
Kaya nga niya.
Dito man siya nakatira.
Ano lang.
Ano po, ah, Mare, mayroon akong isabi sa inyo. Noong vlog natin noon, yung nadaanan ka namin, mayroon pong naka, po nakapanood, nag-abot, mayroon pong inaabot.
<laughs> Palit siya pangalan is Tata gyud ah.
Mm. Na inihatag para sa imuha.
An.
Kibolo kag unsa? Ha?
Oo.
Bisa nag-ingon, sir, ano man, uy, naglisod mo, ya, mapaipon mo, kaya, uy, kaluoy ang tas Ginoo lang gyapon.
Oo.
Ano mo gina, ano ginadagan sa mo,
Unsa giingon nila nay, naglisod mo nya nga nagpaipon pa gid mo?
oo.
Naa man ni sa diri na pirmi nay, anhi lang namo diri ibutang ang grasya ninyo.
Oh, oh, yung gusto.
Ha? Dinhi lang namo i ihatag nila nanay kay sila nanay lisod po ni kayo, basig lisod kayo gisagop nila si Mare. So sa ating sponsor, Sir Steven sa Melbourne, Australia, ani Sir J sa U K, maraming salamat po sa inyo. Meron tayong bigas at sa groceries.
Kuan niya, tawon.
Malipay ko eh.
So napay mga groceries ha, natay mga sabon ha, gatas ha.
Mm.
Oo. At sa kabukod pa nito, gusto ka kwarta? Ha? Tagaan ti ka kwarta? Ha? Pila man na?
Na, pila man na.
Dagdagan ko pa. one, two, three, four thousand.
Piape, salamat. Salamat sa Malaysia. Salamat sa Ginoo. Salamat sa sponsor. Salamat sa Kuya Rene. Salamat Kuya Tata. Salamat sa mga uh, Malaysia. Sa Ginoo. Uli na mo.
<laughs> Ay, ikaw na bahala sa kwarta para kay Maria.
Oo.
Si Nanay Bu- Buneng.
Karon na sila nalo.
Oo.
Oh, napuntahan na natin dati si Nanay Buneng dito, nabigyan natin ng ayuda. So ngayon nakabalik tayo. Hindi namin akalain na si
Tagaan ko niya glodol.
<laughs> si Marie pala dito pala nakatira. Oo.
Awayon pa ko nila.
Mm.
Pagbunalan pa ko.
Di kasi nagbunal nimo.
Lolo.
Bunalan kang lolo nimo.
Akong tiil ang igo.
No, noon sa man nimong tiil.
Iyan lang kong iapas dito.
Oo.
Ito sila insa, apason ko.
Oo.
Bunalan pa ko, hilak na ako gapon eh.
Oo.
Hilak na ako ganina sa mga
Nindagan ka dire.
Dagan ko dere.
Nya okay ra sila lolo nimo naa ka dinhi.
Okay lang sila kay na ako.
Mm.
Dere puyo.
So unsa man imong trabaho po dire makat para makatabang?
Mangumpay lang sa baka.
Mangumpay. Mm.
Patataan sir.
Mm.
Mangumpay lang sa baka.
Mm. Mm. Sa buotan day ka, mangumpay ka.
Butan.
Mm, kana gyud. Magamping ha? Kay babae ra ba ka?
Mm. Ah.
Babae ka, laki?
Hindi.
Babae, laki?
Bye-bye.
Oh, magamping ha?
Ko.
Di man ko babae, si mama man ko.
Magamping gyud. Ah. So pila na edad ani niya nay? Mga pila na edad?
Mga sobra ng twenty.
Bay mga
Ah, mga twenty plus.
Pareha ra man.
Darida.
Daan gid sa bata-bata pa.
Kuan man na siya diri ni.
Basta guo gid ito, dagang gid sa amo.
Maguwang na siya kinamaguwangan niya, mga twenty-eight na ni.
Idagan ko sa mga, nagkawat ko sa Manila.
Maguwang ninyo siya.
Hmm.
Dito, abot ko dito, oh, gibudalan ta ko. Nangawat ang kurban eh.
<laughs>
Gipugas.
Nangawat kag mani, banalan ka.
Oh.
Hmm. So yan po guys, ah, yan po ah, si ano po, may konting problema din sa pag-iisip, pero okay naman. So dito ang nagkupkop sa, sa ngayon sa kay ano po, kay Mare, sila si nanay nagkupkop. So kaya nga yung mga dala natin dito na lang natin eh, ibinigay. Yung mga kauban rin, mga tigulang na. So may na lang pod, no? Mare, kasulti nimo nay na, na natabangan gid si Mare.
Uh,
Mga ilo po ko salamat. Katabang-tabang na po yung taon.
Oh.
Naglisod baya pa yung taon tungod anong pagpangumang lagi makadimao eh.
Mm. Pila na gito edad nimo nay?
Karong kuan na nobenta, magnobenta uno na kurong kuan.
Ah, nobenta uno. Si Nanay Boning.
Karong Mayo katorse.
Naa po ni siya mga kauban mga P W D pod.
hapit na birthday na niya.
O di apod, ang buktot ang taon.
Si Kuan. Oh, si
Perpeng.
Perpetua.
si P- Perpetua,
Perpeng.
Oh.
Perpetua, si Perping.
Mm.
Perpeng pra.
Eh. Oo. So okay ra ni si Kuan dinhi nagpuyo sa inyo ha. Okay ra ni si Oh, okay ra mo tabang-tabang ra pod.
Okay ra sir.
Maluoy man lang, misod siya mo isugo, musugot man taon.
Nindot ako ko tope tata.
<laughs>
<laughs> Kuya.